Hola mga sis! Ito na nga pala yung araw na pinakahihintay ko. Sa wakas, bakasyon na namin.
Ko.
Galing pala ako sa trabaho ng mga oras na yan.
Pero,
Pero half day lang yung work ko ngayon. And tomorrow ay start na ng aming bakasyon.
simula
Mula bukas, August five hanggang August seventeen ay magsasara ang aming restaurant.
kaya
Kaya lahat kami ay bakasyon. Ngayong araw, pagka-uwi ko nga ay niyaya ko silang magparke.
ngayong
Dahil nga sa sobrang init dito sa Madrid ay ang sarap talagang tumambay sa park.
dahil
Ito na nga yung mga oras na papunta na kami ng park.
ito pagkadating
Pagkadating ko nga ng bahay, nagready na agad ako para umalis. At dahil nga hindi pa ako nagtatanghalian, nagutom na ako.
at kaya
Kaya bumili muna kami ng tinapay para naman makakain muna ako. Masarap naman yung tinapay, hindi ko lang alam kung gutom lang ako, talagang masarap siya.
masarap siya.
Patikim nga daw, sabi ni Ate Lori.
Malapit
Malapit lang naman yung parque Sahagun sa aming bahay, pwedeng lakarin, pwede ring magbus. Nagbus na nga lang kami kasi nga marami kaming bitbit at sobrang init.
kasama
Kasama pala namin si Wang, si Jose, si Jennifer at saka yung aso ni Jose na si Liara.
tuwang-tuwa
Tuwa nga kami kasi may dalang ice candy si Jennifer. At yung flavor niya ay yung paborito ko, mango.
at medyo
Medyo nahuli nga lang ng dating si Wang kasi bumili pa siya ng mga soft drinks namin. At nung mga oras na kompleto na kami ay naghanap na kami ng spot na pwede naming matambayan.
nagdala
Dala nga kami ng kanya-kanyang panlatag.
Yara! Meet Yara! Hola, hola vlog! Hola Yara, hola vlog!
Hola. Hola, hola.
Ito si Wang, ito si Marisa, ito si Jennifer, ito si Jose, ito si Yana.
Hilain mo yun. Ano yung pangalan mo? Lori.
Yara! Oh.
Masarap.
Ay, di wow.
Sarap?
Masarap nga. Yummy. Sarap nga.
Ahí tengo hormiga na. This one fall from the tree.
She wants carbonara.
Nagluto pala si Ate Lori ng carbonara at si Jennifer naman ay pansit at saka itong gelatin.
Tin.
Nagdala din pala si Ate Lori ng mangga at bagoong. Ako naman ay bumili ng pakwan.
Ako at
At si Sak naman ay bumili ng tinapay at saka si Wang ay sagot naman ng mga inumin. Nung matapos nga kaming kumain ay nagumpisa naman kaming magkaraoke.
nung alam
Alam nyo naman sa ating mga Pilipino ay hindi mawawala yan.
Oh, galing ni Ngabnab, oh! Galing na Ngabnab! Galing ng Willie, ah!
wala na nanonood ng TikTok mo eh. Lahat ng mga kakilala.
Ano sino ba ako?
More, more.
Hello guys! I'm gonna interview Erlinda Sean. <laughs> Sabay ganun.
Really? Wow.
Ay.
Oh, bakit?
Anong pakiramdam? Bakasyon ka na bukas.
Mm, ano ngayon?
Anong pakiramdam mo?
Happy!
Ah, talaga?
Siyempre happy kasi kasi makakapag-travel and vacation and relax, relax.
Bakit ka happy? Talaga naman. Pwede bang sumama dyan sa bakasyon nyo?
Yes. Hindi pwede. Oo, pwede. Basta may pera kayo, libre mo ko.
<laughs> Kailan ang bakasyon? Ay, kailan ang pagpunta ng ano? Ng
August eight, Paris.
Paris, Paris.
Uh, Paris.
<laughs> Paris!
August eight sa Paris. August eight sa Parisan ni Diwata.
Parang diwata ni Paris ah. <laughs> Sa Paris ni Diwata sa Olongapo ba? <laughs>
Sa August ten, I know, eleven sa Suiza.
Suiza.
Mm-mm.
Switzerland. Sana all.
And today, relaxing muna.
Ayan.
Kasi siya yung unang nag-react.
Ang, ang taas naman ano ko. Daming tao sa parke, oh.
Oh, ano ba yun? Umutot si Wong. Di pumutot ka, babe?
Uy, hindi ah. Wala, kam wala kaming naamoy dito.
Di ba sabi nila, di ba, kung sino... Di, di ba?
May party dun, oh. Tas, wala, wala akong dala. Ayan. <laughs> Hey! <laughs> Hey! <laughs> Hello, Yara. How are you? <laughs>
Nagstay nga lang kami ng mga tatlong oras dito, uuwi na rin kami. Kasi nga naman may mga pasok pa tong mga kasama namin. Kaming dalawa lang ni Sak ang walang pasok. Hanggang dito na lang muna ulit mga sisi. Salamat po sa lagi niyong panonood. I love you all. Mwah!